Mapagpalang morning sa ating mga kaagri. Nandito na naman po tayo ngayon sa ating tanim na talong. Ayan, ngayon, narito na ako ngayon. Ayun oh, yan, nakikita mo ba yan? Dahil sa ilang linggo pa lang tong tanim ko na to. Ayan, oh, kita mo? Sa haba ng panahon na pinag-aaksayahan ko para dito. Pero kung mag-aaksaya lang naman ako ng panahon para sa'yo, never mangyari yan. Ano, ayan, di ba? O ngayon, kitang-kita mo na ngayon. Ano, kita mo na ang naging bunga ng aking kaabalahan. Ayan. Kita mo na, sa lawak na yan. Oh. Ayan. Kita mo? Yan. Ito ang mahalaga sa buhay ko at hindi ikaw. Ngayon, wala akong panahon para sa mga karangyaan na ginagawa mo ngayon dahil itong pinagkakaabalahan ko tungo sa pagbabago ng buhay ko at hindi sa pagbabago ng buhay mo. Dahil ang buhay ko ay hindi mo kayang tumbasan. Kaya ito ang tularan mo. Yan. Dahil puro karangyaan at kawalang hiyaan ang ginagawa mo, ayan, kaya maglaway ka dito. Ayan, kita nyo? O, ayan. Paano mo ngayon masasabi sa akin na walang buhay dito? E samantala ito. Ayan o, buhay na buhay na oh. Buhay na buhay na ang tanim kong talong. Ayan, papunta doon. Ayan. <clears throat> Huwag mong maliliitin kaming mga agri. At huwag na huwag mo rin mamaliitin kaming mga magsasaka. Dahil kaming mga magsasaka, nandito ang pag-asa. E ikaw, sige nga. Yan. Tapos, sinasabi mo pa sa akin, Nanghihiram ka ng 1,000? OFW, nanghihiram, nangungutang. Yak! <laughs> Paano? Diba? Sabi ko sa'yo, magsikap ka, hindi yung mangungutang ka pa, tapos mag-ano ka pa, sasabihin mo eh, mangungutang ka ng 1,000? Ew!
Ayaw, di ma.
Hindi ako loko-loko. Ah, hindi ako loko-loko para pagbigyan ka. Sino ka ba? Ah, di ba? Tapos sasabihin mo sa akin eh, walang pera. Tingnan mo yun sa vlog ko kung walang pera. Paano ako makapunta ron kung wala akong pera? Sige nga. Ayan sinasabi ko sa'yo. Sige nga. Ngayon, paano ako makakabili ng tinapay kung walang pera? Sige nga.
Ayaw, di ma.
<laughs> Yan sinasabi ko nga sa'yo eh. <laughs> Kailangan magiging honest ka. Diba?
Si ano ba yan? Si abroad?
Tsaka yung isa. Yan ang malaking pagkakamali mo. Yan sinasabi ko nga sa'yo, kaya huwag kang maghusga. Kaya mga guys, mga kaagri, etc. Kaya ikaw magbago ka na.
Master.
<clears throat> Huwag kang maghusga. Huwag mong husgahan ang isang taong di mo kilala. Kaya at masama ang maghusga ng tao. Huwag mong paghusgahan, lalong-lalo na ako, huwag mong husgahan dahil hindi mo ako kalibel. Dahil ikaw, ha? Doon ka, nasa Hades ka, Hades, nasa Hades ka. Nasa kaibuturan ka ng lupa. Ako higher.
Ayaw, di ma.
<laughs> Kaya, huwag mo akong ganunin, no? Dahil ako nakaganon. Nakatayo ako, hindi ako nakahiga. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Siyempre, pag malinis ang pagkatao mo, kailangan malinis din ang gamit mo. Ha? Kailangan magiging malinis din. Hindi tulad mo, dugyot! Ha? <laughs> Dugyot. <laughs> Kahit ganito itsura ko, maputi ang budhi ko. Hindi tulad mo, maitim budhi mo. 1,000? Ew! Wala kang pera. <laughs> Galit na galit siguro. Galit na galit siguro pag napanood niya yung <laughs> ano man, no? Wala kaya. <laughs> Kala mo natin, ha? Kaya mga kaagri, mga ano, ha? Kaya ikaw, ha? Huwag kang husga ng husga ng taong hindi mo kilala, ha? <laughs> Sige, <laughs> bye-bye na. Kahit ganito tsura ko, ha? Kahit ganito tsura ko, pusong Pinoy ito. May pusong tapat. Tapat sa kapwa. Tapat sa lahat. Honest na tao. Hindi tulad mo. Ha? Hindi tulad mo. Bukas makalawa, tingnan mo, pagmasdan mo. Bukas makalawa. Yung pinagmamalaki mo sa akin, wala yan, sinabi mo bangka. Wala yan. Tapos,